Magandang umaga sa Aksyon News Alert. Nagsimula na ang pagdinig sa Senado kung saan humarap ang umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa. Bago magbigay ng testimonya si Espinosa, hiniling ng abogado niya na mabigyan siya ng legislative immunity. Pero paglilinaw ni Senador Ping Lacson, sakaling mapagbigyan ay para lamang ito sa pagdinig. Sa kanya namang testimonya, ikinuwento ni Espinosa kung paano siya nag-umpisa sa kalakaran ng iligal na droga noong 2004. Nagdi-distribute daw siya ng shabu sa Cebu. Pero noong 2005 ay nahuli siya at nakulong. Sa loob ng kulungan ay nakilala raw niya si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Gamit ang cellphone, tinatawagan daw nila ang mga tao sa labas para sa bentahan ng shabu. Hindi nagtagal ay nailipat siya sa Muntinlupa kung saan nakilala naman niya si Peter Co. Nagkikita raw ang mga tauhan nina Kerwin at Co sa Maynila, saka ibibiyahe ang shabu papuntang Samar. Tinukoy din ni Espinosa ang mga pulis na protektor umano ng kanilang negosyo sa droga. Isa rito ang isang General Dolina na police director ng Region 8 noong 2015 na binigyan umano niya ng protection money o SOP. Itinanggi naman ni Espinosa na meron siyang blue book o hiwalay na talaan ng mga pulis na binibigyan niya ng pera. Nasa isip lang daw niya mga pangalan nito dahil iilan lang sila at paikot-ikot lang daw ng assignment sa Region 8.